Hey guys, it's me, Sheen Melody, and welcome back to my channel! Naka-check-in nga pala kami ngayon sa Lapu-Lapu City na condo kasi bukas na yung flight namin papuntang Bangkok, Thailand. Kasama ko nga pala si Doki at first time naming dalawa mag-travel abroad. Tanawa, chill pa miron pero ugma ani kulba pa imo.
Dito na kami sa airport. Sa Mactan International Airport. And mag-check-in na kami. Ano na? seven twenty-six A M.
Uy, maganda mo ang Bangkok mga sa Thai na short ba? Lahi ra pud na ang lane for connecting, ma'am, or same ra sa immigration?
Sa Manila, ma'am, is what, ma'am? twelve thirty.
Oy. Ah.
May boarding pass na kami, guys. eleven A M pa yung flight namin pa Manila. Kaya marami pa kaming time dito sa airport. Hindi pa naman kami nag, uh, nag, nag-breakfast. So, kakain kami. Oh, babayad muna kami ng travel tax. So, ayun. Medyo konti pa lang yung tao dito kasi maaga pa. So, mamaya marami na to. So, ayan. Maghahanap muna kami kung saan kami magbabayad ng travel tax. Ay, ayun. Ayan na pala. Dito kami magbabayad ng travel tax. Ayun. So, ayun. Nakapagbayad na kami ng travel tax. Kain kami sa loob. Doon na kami kakain sa Jollibee kay barato. So, andito kami ngayon sa Jollibee, guys. Kumain kami ng breakfast. Ito yung bago nilang chicken fillet, oh. Tapos, to- tomato yata itong sauce. Wala, wala kasi sila nung pepper cream, cream chuchu ba unsa to. So, ayan. Kain muna kami, guys. Bangon muna sila. Boarding na kami. P A L pala yung aming airlines and medyo matagal na ako hindi nakapa, nakasakay ng P A L. Last sakay ko is uh, Cebu Pac mo siguro to or Air, Air Asia. So, ayan, boarding na. Excited. Hindi ko excited. Eh, kinabahan ako sa immigration, guys. <laughs> Ikaw, Doki, excited si Doki sa immigration.
Kina.
As in, super excited siya.
Kay magtag excited ko magtagalog oy.
Kasi ready ready siya eh. Ang dami niyang documents niya. Nagdala pa siya ng diploma.
P O R.
<laughs> T O R.
Board certificate. Dinala na lahat.
<laughs> Grabe.
Hey guys, ang saya ko. Yun na, naka, nakalampas na kami sa immigration. Wait lang. Guys, boarding na kami. Boarding na kami guys. Sobrang happy ko kasi nakakapasa ako sa immigration. Pero, ma- yun nga, maraming questions. So, uh, may mga kasama pala kami, kasama ni Doki, mga dentist din. So, andun sila kasi group B kami. So, nauna kami. And papasok na kami sa aeroplano. Hey guys. Uh, hey guys, andito na kami sa Thailand. Welcome to Thailand. So, kukunin muna namin yung aming bagahe. Tapos, magpapapalit ng pera. Tapos, kukuha kami ng SIM card. Ayan. Ganda ng ano nila dito. Escalator. Oh, diba? Tignan nyo. Tapos, ayan guys, oh, may nag, may nag, naglilinis. Diba? Sobrang high-tech. High-tech na.
Pasakyami?
<laughs>
Unsa pasakyami?
Diyan. <laughs> Sa meaning ching doke.
May taning.
<laughs>
Ano sa twenty? Eleven five.
So, ayan guys, nakapag-change na kami ng money. Ayan, dito kami sa Happy Rich. Ayan, Happy Rich. Diyan kami nagpapalit. And yung nine thousand pesos na pera ko is five thousand baht dito. So ngayon, hahanapin namin si Kuya yung aming driver or sasakyan. Kasi may nabook na akong van. And sa lahat na yun, ng tour namin dito for five days. So, naghahantay na daw siya sa amin sa second floor and pupunta kami doon. Ay, dara, dara, dara! Sheen Melody Rolete. So, andito na yung van. Ah.
You want to sit here? Oh, Go, go inside.
Oh, ito nga si
Sige, one di wala pa sa Thai Thai.
Sawadee ka. No, dugay ko no to. Kuan magud kuya si Duki kayo no, dugay mo.
Nag-exchange pa man sa Debra fifty k. This is si Hal Magoy nagpa-change.
Okay, we're here.
Very much.
Passport, please.
Passport. Sorry. Ah, kadto hadlok lagi na kapsul no. Musud ra kag ikaw.
So guys, papunta na kami sa Pratunam Night Market. Walking distance lang yon sa hotel namin. Unsa man? Hala, dako sa mangga, Duki.
Wala nakuha sa mangga oh.
Hindi, magod na. Fake, magod na. Oh, Yamars. Hala. May pad thai. Dito na kami sa Pratunam Night Market. So, kakain muna kami guys kasi ano na, eight fifty p m na. Hindi pa kami nag-dinner. Uy, ang daming ano oh. Ang daming bilihan dito guys. Malilibog ka talaga. Uy, Duki, malilibog ka talaga, Duki. Ang dami. Ang daming damit. Mamaya ka na sa akin. Kain muna kami. Hala, siya! Mga on sa puta. Ang daming bilihan dito guys. Sa Pratunam Night Market.
Wala na sa.
Sabaw ko. Ya, ngani-ngani ko ko. Ano kumigog sabaw ra? Pwede ba hindi ka mag-rice? Hmm. May sabaw oh. May kang extra cup ba?
Ah, tingbayad na.
one hundred. one hundred fifty. Tag one hundred
Di, naman ay sukli. Di, ana na na ikuan.
Ako supply cheese.